Welcome to the Daily Entertainment News PH. Napakahaba nga ngayon ang hair ng single and available kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Mula nang makipaghiwalay kay Daniel, kaliwa't kanan na ang nalilink ngayon sa aktres. Nauna na nga dyan si Donny Pangilinan, ngunit pinabulaanan ito. Nag-fade na rin ang chika. Pero ngayon ay nagbabalik ang intriga. Nakumpirmado na nga raw na nanliligaw na si Donny. Next ay si Jericho Rosales. Matapos mapabalita rin na hiwalay na si Echo sa kanyang wife na si Kim Jones, spotted din palagi si Echo with Kath, kaya hinala ng netizens ay pumuporma rin ito sa aktres. Marami ang tutol sa Echo and Kath tandem dahil sa age gap at mga pinagdaanan na ni Echo. Next ay ang pinakamalakas ang hatak sa netizens, walang iba kundi si Alden Richards. Box office hit ang tandem ng KathDen, pero itong mga nakalipas na linggo, pangtotohanan na rin ata dahil spotted din ng aktor na panay aligid kay Kathryn with matching sweet gestures pa. Balita rin na boto ang family ni Kath kay Alden. Next ay ang dating co-star ni Kath na si Jake Ejercito. Single at available si Jake kaya naman nalilink din ito sa aktres. Spotted din ito palagi nakasama ni Kathryn kaya din imposibleng may madevelop sa dalawa. Last ay si Dominic Roque. Di naman kailan na dati ng close sina Kath at Dom kaya naman ngayong parehas na single, ang dalawa napapabalita na may chance din na pormahan ni Dominic si Kathryn. Kayo mga netizens, sino ang pinakabet nyo for Kathryn? Thank you for watching the Daily Entertainment News PH, your daily dose of chika.
Okay, ready.
Don't forget to like, comment, and subscribe.
Singers ready. <clears throat> And 5, 4, 3, 2.
Thank you for watching!
Come with me.
And you'll be
In a world of pure imagination,
We'll begin
with a spin.
Traveling in the world of my creation.
What we'll see will defy
Explanation.